Hello and good morning once more, and welcome to our daily Bible Verse Ministry. And I hope and pray that you all have a wonderful morning today. And today's Bible verse is taken from the book of Psalms chapter five, verse three up to five. My voice you shall hear in the morning, O Lord. In the morning I will direct it to you, and I will look up. For you are not a God who takes pleasure in wickedness, nor shall evil dwell with you. The boastful shall not stand in your sight. You hate all workers of iniquity. And in Tagalog, sa umaga, O Panginoon, naririnig niyo ang aking panalangin habang sinasabi ko sa inyo ang aking mga kahilingan at hinihintay ko ang inyong kasagutan. Kayo ay Diyos na hindi natutuwa sa kas- kasamaan at hindi niyo tinatanggap ang taong namumuhay sa kasalanan. Ang mga mapagmataas ay hindi makalalapit sa inyong harapan at ang mga gumagawa ng kasamaan ay inyong kinasusuklaman. In today's Bible verse, truly God always listening to our prayers. All we need to do is wait for His answer. But before praying to the Lord, we must all be righteous in His sight, because the Lord hates those who are doing wickedness and hate those who are boastful. He will not listen to those sinners. That's why we must always remain faithful to the Lord and must always clean our heart and mind in order for God to hear our prayers. Sa panalangin natin sa umaga araw-araw, ang Panginoon ay laging nakikinig. Nakikinig siya sa atin at naghihintay lamang tayo ng kasagutan. Ngunit kung tayo po ay matuwid at matapat sa kanyang harapan lamang, kapag tayo po ay suwail at gumagawa ng kasalanan, galit ang Diyos dito. Sapagkat sa Diyos walang anumang kasamaan. Galit din po siya sa mapagmataas. Ayaw ng Panginoon ng mapagmataas. Kaya hindi niya po didinggin ang panalangin ng mga ito. Hindi niya po sasagutin ito. Tayo naman po na nagsisikap na maging matuwid, naririnig tayo ng Panginoon at ipagkakaloob sa atin ng Panginoon ang lahat ng ating kahilingan ng ayon sa kanyang kagustuhan sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus. Sapagkat ang pangako sa atin, whatever you ask in my name, it shall be given to you. And that is the promise of our Lord Jesus. At sa pangako ng ating Panginoong Hesus, tunay, maririnig tayo ng Panginoon. Subalit, Kailangan natin laging maging matuwid sa harap ng Panginoon. Magsikap tayo na maging matuwid sa Kanyang harapan. At sa pagsisikap natin, kailangan natin sumunod sa Kanyang mga kautusan. No matter what the command of the Lord, we must always obey it. Ang pagsunod sa salita ng Panginoon ay may pagpapakumbaba. At ito ang magliligtas sa atin ng ating mga kaluluwa, at ito rin ang magiging sanhi upang sagutin ng Diyos ang ating mga kahilingan araw-araw tuwing umaga. Magandang umaga po sa inyong lahat.